Magandang araw mga kabisdak, ngayong araw ay magluluto ako ng sinigang na pork ribs. Nilaga ko muna ang ribs ng 15 minuto para mawala din ang anggo nito. Salain ang karne at itapon na ang tubig. Oras na para maggisa ng mga sangkap, maglagay ng mantika sa mainit na kawali. Igisa ng 3 minuto ang karneng nalaga. Sa mga naliligaw sa channel ko, ako po ay humihingi ng kaunting suporta sa inyo mga kabisdak. Maraming salamat po. Ilagay na ang tubig, hintayin kumulo ito hanggang sa lumambot ang karne. Budburan ng durog na paminta. Ilagay na ang mga gulay pag malambot na ang karne. Inuna kong nilagay ang labanos ng 3 minuto dahil mas matagal itong maluto. Isunod na ang iba pang mga gulay. Hindi na ako naglagay ng gulay na gabi dahil sa sinigang mixture na meron tayo ngayon ay may sangkap na ring gabi. Nor, pahirit naman uli, baka lang naman. Haluin lang hanggang sa ma-dissolve ng maayos ang mixture, takpan at lutuin hanggang ma-half cook ang mga gulay. Naglagay ng kaunting patis, kahit hindi na kailangan ng asin. Sa oras na naka-half cook na ang mga gulay ay pwede nang ilagay ang kangkong. Takpan muli at lutuin uli ng 3 minuto sa katamtamang lakas lang ng apoy.
At ito na po, atin na pong ihain ang ating sinigang na pork ribs. Huwag ding kalimutan ang ating sausawan na patis na may sili. At sana ay nagustuhan ninyo ang bidyong ito, ang simpleng recipe ko ngayon. Daghang kaayong salamat. Mga unta mga kabisdak.